Ka ba ng sasakyan at naghahanap ka ng legit, mabilis ka transaksyon at napakalaking cash discount ang kaya ibigay sa inyo? Nako! Ako si Rammel Gonzales, Suzuki Sales Manager, Auto Caloocan Branch. 17 years na ako dito sa dealer namin at sabi ko nga po, pag manager yung kausap nyo po, nako! Iba talaga makipagtransaksyon yan. Okay? So ayan o, andyan yung number ko po sa monitor nyo. Tawagan nyo po ako dahil ako na bahala magbigay sa inyo ng sobrang napakalaking cash discount dahil cash buyer naman po kayo. Okay? Tawagan nyo na ako. Bilis! Guys, welcome to my YouTube channel, Rammel Gonzales, and ayun! <laughs> So ayan o, today po, ide-demo ko sa inyo po yung pinakabago, pinaka-latest, at alam ko, ito po sa lahat na naghahanap po sa pinakamura, pinakamatipid sa gasolina, at Mababa lang po yung monthly po na gusto nyo po pang negosyo. Yung magagamit nyo po araw-araw at talagang wow, yung hindi ka na mahihirapan pa mag-rent ng sakayan o di kaya mag-rent po na magagamit mo para sa business nyo po. Ito po, ito yung sasakyan na magandang gamitin po pag nagsisimula pa lang po kayo pang negosyo and hindi naman ganun kadami pa po yung pera. Talagang ito yung mai-recommend ko po sa inyo. Ito po yung sasakyan na to na pangnegosyo na hindi po masakit sa bulsa. Okay, so ayan. So bago pala, no, ipakilala ko muna yung pangalan ko po. Ako si Rammel Gonzales, Suzuki Sales Manager, Auto Caloocan Branch. So sa mga hindi pa po nakakilala, ayun po. <laughs> Ano po ba yung mayroon dito sa channel ko po? Sa channel ko po, nagbibigay po ako ng napakalaking discount, bagsak presyo, at napakadaming freebies po. Okay? So ngayon, sabi ko nga, i-demo ko sa inyo po yung Suzuki Carry Utility Van with single aircon. No? Ito guys. So, i-demo ko po sa inyo. Ito po, yung i-demo ko sa inyo po, yung Carry Utility Van na talagang wow! Pinaka the best po talaga ito po. <laughs> So, napakaganda nito, napakamura at napakatipid sa gasolina. So, ayun no, ipakita ko sa inyo po yung loob kung ano pong mayroon po sa Suzuki Carry Utility Van po. So, ito guys. So, sabi ko nga, ito po yung Suzuki Carry Utility Van natin na pwede nyo po magamit po pang araw-araw, pang negosyo, and talagang wow, the best po. Ito po is 1.5 po yung makina po, no, ng Suzuki Carry natin na Carry Utility Van po, manual. So kagandahan po nito guys, meron na din po siyang dito po, mayroon po tayo dito po radyo po na pwede natin po magamit po. And then this of course, may mga lagayan po tayo dito ng mga personal things po na ang dami, bottle holder or mga personal things na pwede ilagay dito. Ang kagandahan yung glove compartment niya po, napakalaki po, no? And yes, of course, meron din po dito separate po. And dito kagandahan, <coughs> pwede dito po guys, no? Pwede umupo dito. Yes, pwede isa. And yes, of course, pwede din dito po isa pa po. So, can you imagine? Napakaluwag na, ang daming pwedeng maisakay and na, sabi ko nga, napakamura ng presyo. So, dito muna tayo. E-demo ko muna <laughs> sa inyo to. <laughs> Na ito, na sabi ko nga, no, kung driver po kayo, talagang wow. Ang headroom niya po talagang sulit. Kasi nga kahit gaano po kayo katangkad po and talagang hindi po abot dyan. And yes, of course, yung legroom niya naman po, napakaganda din po ng legroom niya po. So ito guys, sabi ko nga no, napaka-visible po yung harap natin po dito po sa Suzuki natin po. Pag nagda-drive po tayo, napaka-visible po. And yes, of course, no, so ito, pag sinabi natin single aircon, dito po yung aircon lang po sa atin sa harap.
Yan po yung aircon natin. And ito kagandahan po, mayroon po dito butas din po na hindi naman siya ganun. May nagsasabi, "Rammel, napakainit naman yan kasi nga sabi ko, bakit single aircon lang, bakit hindi naman dual aircon?" Pwede tayo mag dual aircon. Pero sabi ko nga, pag dual aircon naman po, sabi ko nga po, mayroon tayong extra charge po doon. So, pwede naman din po, pero matagal na po bago <laughs> gawin. And yan. And yes, of course, lalamig din. Kasi lalamig siya dito. And yun dito din po. So, ayan po, no. So, tignan natin yung doon po sa likod kung kasya po ba or ano po bang pwede natin ano dito po sa inyo po, no. So, dito po sa likod niya po, ito po yung likod ng Suzuki natin na, haha, lalabas na pala kayo. Wait lang, tapusin ko lang to. So, ayan, 5 minutes po, boss, no? So, ito po, yung likod niya po, pwede mo makita yung likod niya po ito. So, yung likod niya, ito po yung likod. So, ilalabas lang namin to, ha. 5 minutes lang. Ayan po. Ito yung likod niya po, guys, no? Yung likod niya po, kagandahan. So, ito. So, ito po, sabi ko nga, katulad ko po, kung ilan po ba tayo dito po na pwede isakay po, madami tayo pwede isakay. Napo-fold po ito. So, talaga, <laughs> ang dami. Ang dami pwedeng isakay po. Madami pa sana ako i-share sa inyo. Kaso lang nga, sabi ko nga, may ilalabas na po dito kaya hindi ko magagamit. Uwing-uwi na din sila. So, ayan po, no, sa lahat ng mga OFW po, pasok ka muna. So, sa lahat po ng mga OFW po na gusto bumili po ng Suzuki, maliwanag ba ako? Or hindi? And po, sa lahat po ng mga OFW po na gusto bumili po ng Suzuki cars po and pang negosyo na mga gamit araw-araw po, ito na po yung pinaka the best na pwede nyo po bilhin po. Sa lahat naman po ng mga customer po nandyan na cash buyer po, ako na po bahala magbigay po sa inyo ng manager cash discount po dahil sabi ko nga po, no, pag si Rammel Gonzales talaga, hindi hindi ko po talaga kayo po ipapahiya po sa discounted na kaya natin ibigay po sa inyo po. You know, na po sa lahat naman po na mangutang or financing po, ako na po bahala mag-asikaso sa inyo sa bangko po. Madami tayo po maibibigay sa inyo at napakabilis lang po na transaksyon na kaya natin ibigay po sa inyo po. And just of course, sabi ko nga, sa lahat na gusto bumili, huwag kayo mahiya po ha. Tawagan nyo lang po ako. Pinaka-the best po ang pwede natin. Napakababa lang ng monthly nito. Nasa 15,000 lang po yung monthly nito. And ang baba lang din ng down payment nito na pwede natin ibigay po sa inyo po. Na talagang pinaka-the best. Sabi ko nga, maganda to pang negosyo. 16 seaters po, tatlo sa harap. Dito ay dito naman po, dito din sa likod, ang dami. Napo-fold din po ito. Ayan, oh, ipo-fold nyo lang yung chair, ipo-fold nyo lang po ito. Wow, talagang, anak ko, sabi ko nga, tapos lagyan nyo pa dito ng upuan. Nako, the best. The best talaga po yung Suzuki Carry Utility Van. Ang price niya lang po, 739,000 po. So, ayan, baba ka na. Dahil nga, sabi ko nga, madami pa sana ako ikwento sa inyo, kaso lang, dahil nga, meron po tayong palabas na unit, <laughs> hindi na maasikaso. So, ayan. So, sa lahat na gusto po bumili po na Suzuki po Carry Utility Van, Puntahan niyo lang po ako dito sa Suzuki Auto Caloocan dahil ako na po bahala magbigay po sa inyo po ng pinaka the best po. Pinaka the best po na sasakyan talaga. Ako na po bahala magbigay po sa inyo ng pinaka the best na offer, pinakamagaling po na transaksyon, at ang daming freebies na pwede natin ibigay po. Okay? Puntahan niyo po ako sa Suzuki Auto Caloocan, Rammel Gonzales, Sales Manager. Yung number ko po, nandito sa monitor niyo po, 0915-907-9878. 0915-907-9878 na pwede niyo po tawagan. Pwede niyo din po ako mapuntahan po sa lahat ng mga social media account ko po. Meron po tayong TikTok account, Instagram, Facebook pages po, sa Rammel Gonzales po na Facebook na personal. Kung anong pangalan ko sa YouTube, ganun din po yung pangalan ko sa lahat ng mga social media account ko po. Profile picture, kung ano nakikita niyo itsura, ako na po yan. Okay? Ayan, sabi ko nga, nagmamadali pa ako. So, tawagan niyo po ako. Ako na po bahala magbigay sa inyo ng pinaka the best na offer po. Rammel Gonzales na nagsasabi po na bye!